Ikinagulat ng marami ang biglaang pagpanaw ng social media influencer na si Emmanuelle "Emman" Atienza, ang anak nina Felicia Hung at Kim Atienza. Pumanaw si Emman sa edad na nineteen noong October twenty-two, twenty twenty-five. Ngunit sa likod ng mga ngiti at adbokasya, ang tahimik niyang laban na hindi nakikita ng iba ay sa huli ay kanyang sinukuan. The Philippine Showbiz List presents The Sudden Passing of Emman Atienza, What Really Happened? A mental health advocate. Unang nakilala si Emman ng publiko hindi lang bilang isang creative influencer, kundi isa ding mental health advocate. Sa murang edad, nagsimula siyang magbahagi ng mga karanasan ukol sa anxiety, depression at self-awareness online. Taong twenty twenty-two, unang binuksan ni Emman ang tungkol rito. Ibinahagi niya na noong twenty nineteen, nagkaroon siya ng attempt on her life at maling na-diagnose na may depresyon. Kalaunan, noong twenty twenty-two, matapos ang masusing pagsusuri, natukoy na siya ay may complex post-traumatic stress disorder, bipolar disorder at A D H D. Sa tamang gamutan at tulong ng mga propesyonal, unti-unti siyang gumaling at muling nakapagsimula. Sinabi ni Emman na nakapag-focus na siya sa pag-aaral, mga kaibigan at kanyang mga hilig. Kasama ang ilang malalapit na kaibigan, itinatag ni Emman ang isang maliit na non-profit organization na tinawag niyang Mentality Manila, na layuning tulungan at bigyang boses ang mga kabataang dumaraan sa mga katulad na pagsubok sa mental health. Kim Atienza opened up about Emman's bipolar disorder. Sa isang interview noong twenty twenty-three, ibinahagi ni Kuya Kim Atienza ang tungkol sa pagkakadiagnose kay Emman na may bipolar disorder. Ayon kay Kuya Kim, kahit na binibigyan nila si Emman ng labis na pagmamahal, atensyon at pangunawa, nagkaroon pa rin ng mga pagsubok sa self-harm. Matagal na nga raw nilang itinago ang kondisyon ng anak dahil ito ay personal na bagay. Ngunit nang ibahagi mismo ni Emman ang kanyang karanasan sa social media upang ipalaganap ang kamalayan sa mental health, nagsimula ring maging bukas si Kuya Kim sa publiko. Mula sa perspektibo ng isang magulang, inamin niya na noong una ay iniisip niyang arte lang ito na karaniwan sa mga magulang noong kanilang henerasyon. Ngunit nakita niya na mataas ang panganib. Dahil dito, nabago raw ni Kuya Kim ang kanyang pananaw, nag-empatya at tinutukan ang karanasan ni Emman. Sa halip na ipataw ang lumang kultura at pagtingin sa mga kabataan bilang snowflake o malambot. Emman's struggle with online bashing. Sa kabila ng pagiging aktibo ni Emman sa pagpapalaganap ng kamalayan sa mental health, hindi siya nakaligtas sa kritisismo online. Isa nga sa pinakatumatak na intrigang kanyang kinasangkutan ay ang viral na Guess the Bill Challenge noong September twenty twenty-four, kung saan sa ipinakita niya sa video ang isang resibo ng hapunan na umabot sa higit one hundred thirty thousand pesos. Maraming netizens ang nag-akusa sa kanya ng pagiging mayabang at walang malasakit sa mga mahihirap. Bagamat ipinaliwanag ni Emman na ang okasyon ay isang birthday treat mula sa kaibigan at hindi siya ang nagbayad, patuloy ang mga negatibong komento laban sa kanya.
Sa katunayan nang pumutok ang issue tungkol sa mga nepo babies dahil sa mga anomalyang flood control projects, muling nabaling ang atensyon kay Emman. May ilang binatikos siya at kinwestiyon ang marangyang pamumuhay. Kilala bilang palaban at pagtatama sa maling akala sa kanya, noong August twenty twenty-five, nagsalita ulit si Emman. Sa isang TikTok video, mariin niyang itinanggi ang mga paratang na ang kanyang lifestyle ay pinondohan ng mga politiko o ng korupsyon. Ayon sa kanya, bagamat ang kanyang lolo at ilang kamag-anak mula sa panig ng kanyang ama ay nasa politika, ang kanyang pamilya ay hindi tumatanggap ng anumang pinansyal na suporta mula sa kanila. Ipinagmamalaki niya ang kanilang yaman ay mula sa paghihirap at pagsusumikap ng kanyang mga magulang. Hanggang sa noong September one, twenty twenty-five, inihayag ni Emman na dineactivate na niya ang kanyang TikTok account matapos ang ilang buwan ng nararamdamang pagkapagod, pagkabalisa at unti-unting pagkawala ng kasiyahan sa paggawa ng content. Ibinahagi niya na sumali siya sa TikTok noong twenty twenty-three bilang personal na proyekto para mapagtagumpayan ang insecurities at muling matuklasan ang kumpiyansa sa sarili. Bagamat nakakuha siya ng halos isang milyong followers, dumating din ang pang-aabuso, death threats at sexist na komentaryo na nagdulot ng matinding stress at takot sa tuwing siya ay magpo-post. Dahil dito, pinili ni Emman ang huminto pansamantala bilang paraan ng pag-aalaga sa sarili at pagbabalik loob sa sariling kalusugan. Sa kabila nito, nagpasalamat siya sa kanyang mga followers sa pagtulong sa kanya na muling makahanap ng kumpiyansa. Emman's family announces her unexpected passing. Nitong umaga ng Biyernes, October four, twenty twenty-five, sa joint statement sa Instagram ng kanyang mga magulang at mga kapatid na sina Jose at Eliana, nagulantang ang publiko nang inanunsyo nila ang biglaang pagpanaw ni Emman sa murang edad na nineteen. Sa mensahe, ipinahayag nila ang kanilang malalim na kalungkutan sa biglaang pagkawala ng kanilang anak at kapatid. Binanggit nila kung paano nagdala si Emman ng kasiyahan, tawa at pagmamahal sa kanilang buhay at sa lahat na nakakilala sa kanya. Ayon sa pamilya, mayroon si Emman ng natatanging kakayahan na mapansin at marinig ang damdamin ng ibang tao at hindi siya natakot na ibahagi ang kanyang sariling karanasan sa mental health. Sa pamamagitan ng kanyang pagiging totoo, marami ang nakaramdam na hindi sila nag-iisa. Hinihikayat ang pamilya na pangalagaan at isabuhay ang mga katangiang ipinakita ni Emman. Tinapos nila ang mensahe sa pagmamahal. Hindi pa opisyal na inilalabas ang cause of death ni Emman, subalit sa official announcement ng kanyang pamilya, binanggit na may pinagdadaanan siyang mental health issue bago ang pagpanaw niya. Bagamat hindi ibinunyag ng pamilya ang sanhi ng pagkamatay ni Emman, ayon sa ulat, ipinapakita ng mga record ng Los Angeles County na ito ay sanhi ng ligature hanging na nangyari noong October twenty-two, twenty twenty-five. Natagpuan si Emman sa kanyang tirahan sa Los Angeles. Gayunpaman, hanggang ngayon ay wala pang opisyal na kumpirmasyon na natanggap. Humiling din ang pamilya ng privacy at hindi nagbahagi ng karagdagang detalye tungkol sa mga pangyayari.
Emman's last Instagram post shows pain from online hate. Hindi inasahan ang biglaang pagpanaw ni Emman. Lalo pat sa pinakahuling Instagram post niya noong October twenty-one, twenty twenty-five, walang indikasyong may pinagdadaanan ito. Isa itong video clip na collage ng kanyang pagsasaya kasama ang mga kaibigan. Videos ng active lifestyle niya tulad ng pagwo-wall climbing, skateboarding at beach trip. Sa comment section, marami ang nagpahayag ng kanilang pagkabigla at kalungkutan. Ibang-iba din ang huling Instagram post ni Emman sa mga pahayag niya sa Threads, kung saan mababasa ang series of posts niya tungkol sa pinakahuling krisis na pinagdaanan niya. Taliwas sa nakikita sa kanya na matapang na hinaharap ang mga kritisismo, lumalabas na masyadong naapektuhan si Emman sa natatanggap niyang hate comments sa social media. Naging sanhi raw ito para magkaroon ng social media break kahit gustong-gusto niya ang Threads dahil ito ang naging platform niya para sa self-expression. Dahil meron siyang malaking insecurity sa kanyang itsura at personality. Natuwa raw siya sa pagkakaroon ng following at naging medium din ito para ipahayag ang sarili. Ngunit kalaunan ay nagkaroon siya ng bashers at nakatanggap ng mga panlalait at mga pagbabanta. Hanggang sa dumami ng dumami ang hate comments. Alam daw ni Emman na konserbatibo ang Pilipinas at ginawa raw niya ang kanyang makakaya to push back on backward systems. Pero ito rin ang naging dahilan para mabash siya ng husto. Paglilinaw ni Emman, hindi siya naging social media influencer para pagkakitaan ito. Idiniin din niya na hindi pera ang nagbibigay sa kanya ng saya. Nagkaroon daw siya ng self-conflict kung magkakaroon muna siya ng social media break. Sinabi ni Emman na sa araw ring yon ay nag-deactivate muna siya ng account na pwede raw magtagal ng ilang araw o buwan. Emman's past post on mental health resurfaces online. Dahil sa biglaang pagpanaw ni Emman, sa hindi pa tinutukoy na dahilan, muling binalikan ng ilang netizens ang post niya sa Instagram noong January nine, twenty twenty-five. Tungkol ito sa kanyang mental health journey na matagal na panahon daw niyang pinaglabanan. Sa post, inamin niya na pagpasok pa lang ng twenty twenty-four ay nagkaroon na siya ng tanong sa sarili kung deserving pa ba siyang mabuhay sa kabila ng kanyang pinagdaraanan. Pagbabahagi ni Emman, nagsimula siyang sumailalim sa mental health treatment noong twelve years old pa lamang siya. Ngunit kahit may ekspertong tumutulong sa kanya, pakiramdam daw niya noon ay hindi siya gumagaling at lalo lang lumalala ang kanyang nararamdaman, dala ng trauma at pambubuli na naranasan niya noong bata pa lamang siya. Nang tumuntong sa edad na eighteen si Emman, sa mismong araw ng kanyang birthday, muli raw siyang pinahirapan ng kanyang mapanlinlang na isipan. Aminado siyang muling sumagi sa isip niyang saktan ang sarili, kahit halos dalawang taon na niya itong iniwasan. Dahil dito, natakot si Emman sa maaaring mangyari sa kanya, kaya't muli niyang isinailalim ang sarili sa intensive therapy sa Los Angeles, California. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pagpapagamot, naranasan daw ni Emman na ma-roofied nang hindi niya alam.
Makaraan ang masalimuot na pinagdaanan sa Amerika, napagdesisyonan daw ni Emman na bumalik sa Pilipinas, bitbit ang kanyang pag-asang dito siya gagaling at magiging payapa. Kahit may naririnig na negatibong komento sa kanyang pag-alis, minabuti raw niya na ipagsawalang bahala ito dahil nais niyang magbagong buhay sa Pilipinas kasama ang kanyang pamilya. Sa bagong simula ni Emman, pinasok niya ang mundo ng content creation sa pamamagitan ng pagbabahagi sa TikTok ng kanyang buhay at kwento ng pag-asa. Hindi raw niya akalain na tatangkilikin ito ng netizens. Dahil sa pagmamahal at suporta ng kanyang followers online, mas nagkaroon daw ng kumpiyansa sa sarili si Emman. Nais daw niyang patunayan sa mga nangutya sa kanya nung karapat-dapat siya sa respeto at pagmamahal ng iba. Sa huli, sinabi ni Emman na bagamat puno ng hirap at pagsubok ang taong twenty twenty-four, naniniwala siya sa twenty twenty-five ay makakakita na siya ng inspirasyon para magpatuloy sa buhay. Ramdam din ang pangungulila ng isang ama. Kaugnay nito sa social media post ni Kuya Kim, nagbahagi siya ng mensahe ukol sa kabutihan. Anya, compassion, courage, and a little extra kindness in your everyday life.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!